So guys, kumusta kayong lahat? At yan, sorry medyo madilim. Nandito kasi ako sa mall parking ngayon. And <clears throat> ang video naman na to ay ginawa ko para dun sa mga nag-email na daw sa kanila yung L T O. Kung ano daw ba yung dapat nilang gawin, no? So, unang-una yan, pag nag-email na sa inyo yung L T O, punta kayo sa kasa. Sabihin, tanungin nyo kung nandun na po yung inyong O R C R. Pagkatapos, uh, ipakita nyo rin yung email ni L T O para ma-open nila at ipiprint nyo po yun. Hindi nyo po yun pwedeng i-screenshot tapos saka nyo ipiprint. Bawal po yun. Ang ano po nun, uh, mula dun sa portal, ipi-, ipapaprint nyo po siya. Alam naman na po ng mga nagpiprint yun kung paano nila gagawin. Or kung alam nyo naman na po kung paano nyo po siya isi-save sa inyong phone as P D F para ma-print po nila. So ganun lang po kadali yung pag ano ng C R, ng O R. Kasi yung C R po ay bibigay na po nila yun sa inyo eh. So para rin po may idea kayo kung ano itsura ng C R nyo. Mukha na po siyang titulo ng loob ng lupa, ano. Yan, napunit na yung, napunit na yung C R mo sa akin. Pero okay lang. Yan. Ipakita ko sa inyo ha. Ayan po yung O R. Tapos ayan po yung C R nyo. Ayan, ganyan na po kalaki. Isang long bond paper na po. <coughs> Tapos ipa-xerox nyo na lang po yun. Pag, pag napaprint nyo na, siguro magpa-print kayo ng ilang copy ng O R nyo. Tapos yung C R nyo, ipa-xerox nyo na lang. Para syempre, iba rin yung meron kayong nakatago sa bahay. Yan, sa mga folders nyo, iba rin yung dala nyo, iba yung nasa motor. Para just in case na halimbawa mabasa yung nasa motor, meron pa rin kayong sa inyo yung bit-bit nyo talaga palagi. At kung mabasa rin naman yon, hindi naman natin sinasadya. At least alam nyo na meron pa rin kayo sa bahay nyo na original na ano, na, na tawag dito, Xerox ng O R C R nyo. So yun lang po, ano. Ah, madali lang din naman po yan. Basta ang gawin nyo lang po siguro, ah, ulit-ulit nyo na lang din po sa staff ng kasa nyo. Kasi dito naman sa Camarin Zapote, dun sa pinagkuhaan ko, eh talagang inasikaso po nila agad, ano. Ah, okay yung mga staff doon. Eh, ewan ko lang po sa ibang ano, kasi nalulungkot nga rin ako minsan eh, may nagko-comment din na yun daw O R C R nila, eh three months na yung motor nila, wala pa yung C R, pati yung O R. So nakakalungkot lang, pero kulitin nyo lang, tiyagain nyo lang po. Ganyan po talaga ang <laughs> ano natin dito ngayon. So yun lang. This is Mack Moto Vlog, and saglit lang tong video na to para lang po ito dun sa mga nagtanong about O R C R. Yan. Uh, pag meron na daw po nag-email sa kanila na L T O, yan. Yun lang po yun. Basta yung pong email address na hiningi sa inyo ni Kasa bago nyo po kunin yung motor, dun nyo po i-check yun. At sana laging naka-active yun, ano, hindi pwede yung dummy kasi hindi papasok. Papasukan din naman, kaya lang syempre automatic kailangan gamitin nyo siya ng gamitin. Kasi doon na, doon na mag-aano si L T O ng O R nyo, doon na niya i-email yung O R nyo. Pero three years naman yun, eh matagal-tagal pa, no. So yun lang po, lagi po kayo mag-iingat. Ang panahon po natin ngayon ay hindi natin parang mas maano po po ngayon sa para sa mga riders yun, ano. Kasi may time na mainit, sobrang init, biglang uulan. So yan, palagi po kayo mag-iingat, uh, stay safe. Tapos uh, lagi kayo minom ng multivitamins nyo para ano, para iwas din po kayo sa sakit, ano, lalo na yung mga nagku-courier, uh, mga nag-aangkas kung anong platform man yan, <clears throat> mga nagmo-move it, yan, joyride, yan. Ingat po kayo palagi. At yun lang sa ngayon. Saglit lang tong vlog na to kasi wala eh, madilim dito eh. <laughs> So yun lang guys, at lagi kayo mag-iingat. This is Mack Moto Vlog and Shala!